Buddy, oh. Gagawa tayo ng mga kubo mga buddy. Yan. Yan siya. Nag-welding si brother. Kung sino man magpagawa ng mga kubo mga buddy, mag-ano lang sa akin. Mag-comment lang. Tsaka kung saan lokasyon ng ipagawa ninyo. Ang area ng pati, patagilid mga buddy. Ito mga buddy, oh. Nakahang yan siya mga buddy. Galing doon sa taas na pag ganyan. Nakahang yan siya. Yan. Yan. Ganda yung pagkagawa mga buddy, oh. Long span yung atip niya mga buddy. Yan. Tapos yung grills niya, ano, steel matting. Tapos ano, tubular. Yan. Dalawa kami ng kapatid ko nagagawa. Maganda yan doon sa taas mga buddy. Dito ako sa baba kay dito sa akin tapos ko na full weld. Yun doon sa kanya, yung full weld niya pati doon sa dulo. Yan. Lagyan ng upuan mga buddy. Yan. Maganda ito mga buddy. Sahiga na ng plywood mga buddy. Sa ubos na na, dirigin na sa tunga na lang, Brad. Sa tunga na lang.
Ito nga. Dara.
Oh. Ito mga buddy, oh. Paggagawa namin ng ano, ito. Tapos yung ano sa taas mga buddy. Kabit pa itong isang steel matting, ikabit pa namin dun sa taas. Gawa kami ng ano, ng pan, git-git din. No, di. Kaya siguro yan. Baka kahit magbalik siya ulit, di matanggal yan. Oh.
Udit.
Ha?
Balik si Udit. Tama na nakon.
Buddy, yung pinanggawa namin. Ano lang rin. Tubular lang rin yung ginawa namin ano. Para mas matibay. Yan. Yung sa ilalim, tubular na dos. Tapos yung ano niya, paring niya, 2.5, 1.5. Tapos yung poste na lang namin sa gitna, baday kuan lang. Yung kuan, Metal paring, akuan. Purlins para mas matibay.